So ayan mga guys, hello hello, good morning po sa inyong lahat guys. For today's video nga pala guys ay naglaba na naman tayo ngayon. So for the bomba bomba po na ang person dyan dahil tapos na pala akong nagsabon dyan guys. Nagbabanlaw na lang pala ako dyan ng ano. Inuna ko pala yung mga t-shirt. Nahuli na yung mga ano, yung mga pantalon kasi medyo marami-rami yun. So ayan, samahan niyo pa ako guys. At ayun na nga po mga guys, tapos ko lang nabanlawan yung mga t-shirt dyan. Ang ginagawa ko na pala niyan ay nagdadowny na ako guys para yan ang unahin kong isasampay. So ayan. At ayan na nga po mga guys, natapos ko nang hinang hinanger yung mga t-shirt dyan. Sinunod ko na yung mga pajama at pantalon dyan. So for the hanger-hanger muna ang person dyan guys. Yung mga pantalon at pajama pala dyan kasi ihahanger ko dun sa labas kasi walang masyadong init kasi makakapal mga yan, di matutuyo. So ayan po, samahan niyo po ako guys.
So, ang gagawin ko na ngayon guys ay maghuhugas na ako ng mga pinagkainan namin. Wait lang. Pakita ko sa inyo. Mga linabahan ko. Dito ko sinampay pala yung mga t-shirt guys. Yung mga shirt at saka pantalon. Kapal kasi yung mga yan. So, ayan. Hugas muna tayo guys. Tapos na akong maghugas. Ito, ng plato. Natag ko na pala yung mga iba guys. Ito. Ayan, ayan. Ayan sila ito. Ayan na tumayo. So, ayan guys. Tapos na ako naglaba eh. Mag-relax-relax na lang ako ng nood-nood ng T V. <laughs> Katapos ng hanap buhay. Buhay naman. <laughs> Luka-luka. Luka-luka siya. So, ayan guys. Pasok na. Nagtapon pala ako ng ano ni nanay. Arinola. <laughs> Pumasok ako, tinatapon niya. Nahanap niya yung arinola niya. Diyos ko po. Ano ba yan? Kabaw. Kabaw, kabaw. Punasan ko muna siya guys. Yung arinola niya para hindi siya ano, basa-basa dyan sa loob. Dadalawa lang na naman kami ni nanay dito, dito guys. Arinola niya. Sarado ko tong screen na guys kasi dadalawa lang kami dito. Yan. Pasok na natin itong arinola niya. <laughs> Ah, nakapagbihis na tayo mga guys. Nagpakbat lang ako guys. Bukas na ako maligo. Naligo naman ako kaha, ano, kagabi. Nag kaya nag-half bath lang ako ngayon. So, yun ang ganap natin ngayon guys. Araw kasi ng paglalaba ko ngayon. So, yun, makita nyo naman ang mga linabahan ko. T V. Ayan. Kita nyo ba guys? Yun, pinapanood ko. So, ayan. Nakapa, naka, naka, relax, relax na. O M G, umulan. Wait lang guys, kukunin ko yung mga ano, sinampay ko, baka maulanan. Wait lang guys, kunin ko lang. Bigla, bigla na lang umulan eh. Sasabit ko muna yung mga mga damit. Kasi umulan. Wala yung pang-ulan. At ayun na nga mga guys. Umulan bigla. Buti lang hindi malakas, kundi basa yung mga linabang. Ina ko na pala yung mga ito guys, tutupiin ko yung mga ano.
Guys, huminto na yung ulan. Pinapasok niyo lang yung mga linabahan ko. Ayan, guys. Guys, tignan niyo pala yung ano. Hinatid dito ng pamangkin ni ano, ng asawa ng boss ko. Familiar ba kayo dyan, guys? Ah, ano na to, prutas na to. Anong tawag sa inyo nito? Kami, ano, duhat. Lalaki, guys, oh. Ayan. Lalaki. Uh-huh. Ito kung matamis. Natin yung hmm? Maasim na matamis. Maasim. So, ayan guys. Tapos na akong nagtupi.